Good morning, mga kaurag. Kumusta po, mga kaurag? Lagi lang tayong naka-smile kahit <laughs> iisa lang po ang ngipin natin, mga kaurag. Mga kaurag, mga kalapatids, lagi lang tayo mag-smile kahit isa lang yung ngipin natin. <laughs> Ito nga pala yung update ng aking kalapati, mga kalapatids. Good news, mga kalapatids, kasi nangitlog na po yung kalapati ko. Ito po siya, mga kalapatids. Oh. Yan. Yan yung red check. Siya po yung lalaki. Siya po yung lalaki. Ito naman po yung babae, mga kalapatids. Yan. Yan po yung babae. Bali, isa pa lang po yung itlog niya, mga kalapatids. Pero kinapa ko po yung sipit-sipit niya. Kanina lang. Kinapa ko kanina. Bali, may isa pa ata kasi medyo malaki pa yung ano niya eh, yung puwitan niya eh. Medyo malaki pa yung puwitan niya kaya baka may lumabas pa ng isang itlog. Kasi dalawa dapat ang itlog ng kalapati. Kaya yan. Bali yan, nangitlog po yan. Bali noong nakaraang gabi. Hindi, Lunes ng gabi. Miyerkules kasi ngayon, mga kalapatids eh. Day off ko po ngayon, mga kalapatids. Bali pag uwi ko nung Lunes ng gabi, yan, may itlog po siya dyan. Dyan sa may screen na yan na kulay green. Nandyan yung itlog niya, kaso kinuha ko siya, dinampot ko, nilagay ko dyan sa may pugadan niya. Ngayon, pag uwi ko galing sa trabaho, mga kalapatids, nililimliman niya yung lalaki. Nagpapalitan po sila, mga kalapatids. Kanina ito, nandyan yung sa pugadan niya. Yan, sa wakas, nakapaitlog din po yung kalapati na binigay sa akin ni Alpamor. Sa loob ng 6 months ata. Sa loob ng 6 months, mga kalapatids, nangitlog rin yung kalapati ko sa loob ng 6 months. Tapos good news, mga kalapatids, kasi itong magpartner na din na ito, yan, yung red bar. Yan, pareho po yan PHA, mga kalapatids eh. Pareho yan may singsing na PHA. Ewan ko lang kung PHA talaga yan, kung original talaga yan na PHA o Nilagay lang, kumbaga nilagay lang, nagawa lang ng singsing na PHA. Pero sa tingin ko parang maganda naman yung pagkakaano eh, pagkaka-ring eh. Yung ring niya, yung lalo na yung puti na yan, medyo maganda yung ring niya eh. Tingin ko PHA talaga to eh. Tapos yan, PHA din yan eh. Yan, yung red bar na yan. Bali, lagi na po siyang nasa pugad mga kalapatids. Bali, kinapa ko rin po yung sipit-sipit niya, yung puwitan niya. Medyo malaki na rin po yung puwitan niya mga kalapatids. Yan, yung red bar na yan. Kaya bali magiging dalawa na yung paitlogan ko mga kalapatids. Tapos ito yung wala pang mga partner yan mga kalapatids. Oh. Yan, lalaki yan, yung native na yan na red bar. Tapos yan, lalaki din yan, yung puti na yan. Ito, lalaki din to. Yung puti na yan. Tapos dito mga kalapatids, lagi kong nadidinig to. Yung costa na yan. Oh. <laughs> Hindi pa siya lumalabas mga kalapatids, lagi lang siya dyan. Noong mga nakaraang pag ano dito, pag clutch ng costa na yun. Kasi nakailang clutch na yan dyan eh, siguro panglima na ngayon eh. Yung mga nakaraang clutch, bali lumilipad yung sisiw, bali nakikita ko dito sa may gulong. Dito ko siya nakikita sa may gulong eh. Kapag umuwi na ako galing sa trabaho, pagpupunta ko rito, may costa rito na sisiw pa lang. Pero kumpleto na yung ano niya eh. Yung balahibo niya kumpleto na eh. Kaso ano lang eh. Kumbaga maliit pa lang siya. Hindi pa siya masyadong nakakalipad masyado. Kaya nakailang dampot na ko rito na costa eh dito. Sa parte dito eh. Dito sa kanto na to. Nakailang kosta na ko dyan na napulot galing dito sa ano sa kanto ng aking bahay. Yan, kaya may isa na naman dyan na sisiw. Iwan ko lang kung isang sisiw o dalawang sisiw eh. Kasi nung mga nakaraang pag-clutch niya dyan, bali dala-dalawa yung sisiw na nakikita ko dyan eh. Sunod-sunod eh, dala-dalawa. Pero ngayon, parang isa lang yung nadidinig kong nag-ano dyan eh, naguhuni ng ano, boses ng sisiw na yun. Kaya yun yung update ko sa aking costa <laughs> mga kalapatids. Tapos mga kalapatids, good news kasi may nakuha na naman ako mga kalapatids na bagong ibon. Ito yung tinatawag na bato-bato. Lagi ako nitong nakakakuha mga kalapatids.
Lagi ako nitong nakakakuha pagwawalis ko, mga kalapatids. Lagi ako nitong nakakakuha kahit noon pa. Noon pang pagtrabaho ko ng street cleaner. Lagi akong nakakakita, minsan maliit pa lang, nahuhulog na sa kalye, nahuhulog na sa plaza, nahuhulog na sa kalye, pero minsan nga pinupusa eh. Minsan pag nakikita ko, hinahabol ng pusa, maliit pa lang siya, sisiw pa lang na bato-bato. Kawawa naman. Marami akong nakuha nito eh. Hindi pa ako binibigyan ni Alpamor ng kalapati. Hindi pa ako binibigyan. Marami na akong inalagaan nitong bato-bato na to. Yan o. Ito yung kulungan dati ng aking African Lovebirds, mga kalapatids. Yung bumili ako ng African Lovebirds na dalawa sa halagang 500 pesos. Dalawang piraso na yun, mga kalapatids. Ito yung kulungan nila, mga kalapatids. Eh. Ngayon, na sinave ko lang yung kulungan. Hindi ko giniba, hindi ko tinapon sa basura, sinave ko lang. Bali, nilagay ko lang dyan sa may kanto. Sinabit ko lang. Sabi ko baka may magamitan pa akong ibon o kaya kalapati na pwede kong ikulong dyan. Kaya yun, sinave ko lang yun. Sinave ko lang ito, mga kalapatids. Eh. Tapos ngayon nga, ito yung nakakulong dito. Yan. Yung bato-bato na yan. Lalaki yan, mga kalapatids eh. Kasi marunong ako magtingin yan kasi marami na akong inalagaan yan, mga kalapatids. Siguro pang ano na to eh. Basta marami na. Baka pang ano na to eh. Pang 20 piraso na to eh. Kasi yung iba, mga kalapatids, bali minsan pinapakawalan ko na lang, mga kalapatids eh. Yung mga nahuhuli ko noon, pinapalaki ko kasi hinahandfeed ko, mga kalapatids eh, hinahandfeed ko. Pinapakain ko ng tinapay, minsan kanin. Kung ano-ano yung sinusubo ko sa kanya, eh napapalaki ko naman, mga kalapatids. Napapalaki ko naman. Kaya ito, paano, yan, lumilipad na siya, mga kalapatids. Oh. Medyo malakas na siya kasi nakuha ko to, mga kalapatids. Bali pangalawang araw ko na ngayon, mga kalapatids. Hindi, pangatlong araw na to sa akin. Kasi nakuha ko to Lunes eh. Lunes ko to nakuha kasabay nung pag-itlog ng aking kalapati dyan, oh. Yung kulay puti dyan. Yung mag-asawang puti at saka brown. Kasabay nung pagkuha ko nito doon sa may kalye. Doon sa dati kong area na winawalisan sa may Peña Francia Avenue, Barangay Peña Francia.
Yun. Dinampot ko kasi naisip ko nga mga kalapatids, kung hindi ko siya dadamputin mga kalapatids, bali pupusain din lang naman siya eh. Kakainin din lang naman siya ng pusa eh. Kasi nakita ko siya mga kalapatids, hindi pa siya lumilipad masyado. Mababa lang yung lipad niya mga kalapatids sa lupa. Mababa lang. Kaya sabi ko, kunin ko na lang, alagaan ko. Kasi marami na rin akong inalagaan nito eh. Hinahandfeed ko mga kalapatids eh. Pinapakain ko. Napapalaki ko talaga sila mga kalapatids. Siguro ito mga 20, pang 20 ko na ata itong nakuhang bato-bato. Kasi minsan nakakakuha ko sa loob ng isang buwan, minsan nakakakuha ko dalawang beses eh. Dalawang beses. Minsan sa sunod na buwan na naman, makakakuha na naman ako niyan mga isang beses, mga ganon, isang bato-bato. Napupulot ko lang sa ano sa kalye mga kalapatids, maliit pa lang, nahuhulog na sa puno. Yun, pinupulot ko mga kalapatids. Minsan sa plaza, marami nito sa plaza eh. Doon sa plaza namin, dito sa Naga City, dito sa Bicol. Marami nito eh sa plaza eh. Kaya marami akong nakukuha nitong bato-bato. Yan. Yan, papalakihin ko na naman siya mga kalapatids. Tingin ko lalaki yan eh, kasi yung kulay niya mga kalapatids, tapos yung mukha niya parang matapang eh. Kasi napapansin naman yan sa mukha eh. Tapos yung kulay niya mga kalapatids, ano siya eh, sa tingin ko lalaki yan yung kulay na lalaki, yung kulay maroon ba yun? Yung kulay maroon ng ano, ang kulay ng lalaki, ng bato-bato, kulay maroon. Kaya ito magmamaroon to. Kasi ngayon brown pa lang siya eh, pero halata ko na na ano eh, lalaki. Kasi ano siya eh, matapang yung ano niya eh. Yun oh. Tapos yung kulay niya mga kalapatids, nagbabrown na siya na may halong parang paano na siya, pakulay na siya ng ano, ng kulay pula. Yung parang kulay pula na yung kulay niya mga kalapatids, nagkukulay pula na siya. Kaya lalaki yan mga kalapatids. Sinearch ko to mga kalapatids sa ano eh, sa YouTube eh. Ang tawag dito sa English, ano eh, red collared dove ata to. Kung hindi ako nagkakamali, red collared dove ang tawag dito mga kalapatids. Red collared dove.
Bato-bato. Sinearch ko sa YouTube yan eh, bato-bato eh. Lumabas red collar dove eh. Kaya tawag dito sa English red collar dove. Yan, lalaki yan mga kalapatids eh. Lalaki yan mga kalapatids. Tapos ito naman yung mga aso ko. Ang kukulit mga kalapatids. Oh. Pinaliguan ko yan mga kalapatids. Oh. Ito, ang kulit na to si Blitzy. Oh. Blitzy, napakakulit mo na ito. Ito. Ito, gustong tirahin to si ano kayang pangalan ko rito mga kalapatids. Pangalanan ko na lang to ng Dampot. Si Dampot. <laughs> Kasi nadampot ko lang sa kalye. Dampot na lang yung pangalan ko dyan mga kalapatids. Mukhang gustong anuhin ito ni Blanca. Pero hindi mo yan Blanca makukuha kasi may ano yan, may kulungan yan. Yan yung update sa loob ng bahay ko mga kalapatids. <laughs> Marami akong ano rito sa loob ng bahay, alaga eh. Kalapati. Ngayon, bato-bato na naman ngayon. Tapos ito, mga aso, yan. Makukulit yan na aso, yan. Tapos ito naman, aquarium. Yan, matagal na to sa akin eh, yan oh. Yung janitor fish na yan oh. Yan. May aquarium din ako mga kalapatids. Janitor fish yan mga kalapatids. Bale, ang alaga ko rito mga kalapatids, bato-bato, janitor fish, aso, kalapati, plus yung costa mga kalapatids. Panglima nga pala yung costa, ayun oh, sa may kanto. Panglima yung costa mga kalapatids, nasa kanto ng aking bahay. <laughs> Yun ang aking update ng aking kalapati mga kalapatids. Pero ang pinaka ano ko talaga rito mga kalapatids, kalapati. Yung pinaka vlog ko talaga rito, kalapati. Yun ang pinaka update ko talaga. Kaya hanggang dito na lang yung update. Yung vlog ko nga pala. Yun yung update sa aking loob ng bahay. God bless sa mga nagkakalapati. Kahit anong klaseng ibon mga kalapatids, alagaan nyo. Ako nga ito, bato-bato na naman eh. May bago na naman ako nga alagaan. Kahit anong ibon na kumusta kayo, kahit anong klaseng ibon na nag-aalaga dyan, maging masaya lang tayo. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kaurag Vlog. Salamat po.